Paano kung ang mga bituin ay hindi lang basta nanonood sa iyo, kundi inihahanda na ang mga biyayang para sa iyo? Libra, dumating na ang iyong panahon. Pagkatapos ng maraming buwan o baka taon ng paghihintay, pagsasakripisyo, at pagbibigay ng hindi humihingi ng kapalit, ang uniberso ay sa wakas ay kumikilos pabor sa iyo. Hindi ito basta-bastang astrological forecast. Ito ay isang bihira at makapangyarihang window ngayong Abril dalawang libo dalawampu't lima na maaaring magbago ng iyong pinansyal na kinabukasan magpakailanman. Ang tanong ay hindi kung handa ka na ba sa kasaganaan, kundi makikilala mo ba ang mga senyales kapag dumating na ito? Dahil ngayong Abril, ikaw ang pinili ng mga bituin. At kung makikiayon ka sa enerhiyang ito, maaaring magbago ang lahat. Sa napakatagal na panahon, si Libra ang tahimik na arkitekto ng kapayapaan. Palihim na inaayos ang kaguluhan ng iba, nagsasakripisyo sa likod ng mga pangyayari, at inuuna ang pag-ibig at katarungan higit sa lahat. Ngunit sa paggawa nito, madalas mong isinantabi ang sarili mong mga pangarap. Mas marami kang ibinigay kaysa natanggap, ngumiti sa gitna ng bagyo, at matiyagang naghintay ng iyong pagkakataon. At ngayon, narito na ito. Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay nagdadala ng isang napakabihirang astrological window puno ng napakalakas na enerhiya na may kakayahang buksan ang pintuan ng kasaganahang matagal mo nang tahimik na ipinagdarasal. Ito ay hindi basta swerte. Ito ay pagkakaayon. Matagal nang minamasdan ng uniberso ang iyong paglalakbay, inihahanda ang lahat, at ngayon, handa na itong gantimpalaan ka. Sa video na ito, sisilip tayo sa mga cosmic na dahilan kung bakit si Libra ang napiling pagpapalain. Paano ang mga planetaryong pag-aayos ay hinuhubog ang iyong landas? At ano ang dapat mong gawin upang tunay mong matanggap ang biyayang pinansyal na ito? Kung kailanman ay nagduda ka sa iyong halaga, ito ang patunay na hindi kailanman kinalimutan ng mga bituin ang iyong pangalan. Filipino Translation, Libra's Personality and Financial Destiny. Libra, hindi ka kailanman naging isang karaniwang zodiac sign. Ikaw ang sagisag ng balanse, kagandahan, diplomasya, at biyaya. Pinamumunuan ka ni Venus, ang planeta ng pag-ibig, karangyaan, at kasaganaan, kaya likas sa iyo ang enerhiyang naakit sa yaman. Ngunit hindi ito ang maingay o magulong uri ng yaman. Ang hanap mo ay kasaganaan na may elegansya, kapayapaan, at integridad. Sa buong buhay mo, hindi naging pera ang pangunahing layunin mo. Mas pinili mong unahin ang harmonya kaysa ambisyon, relasyon kaysa personal na tagumpay, at katarungan kaysa kayamanan.
Ngunit hindi ibig sabihin nito na wala kang pangarap na yumaman. Sa kaibuturan mo, may nakatagong pananaw ng isang buhay kung saan malaya kang nagbibigay, namumuhay ng may kagandahan, at walang pangamba sa laman ng iyong bank account. Ang iyong kaluluwa ay naghahangad ng balanse, hindi lang sa pag-ibig o pagkakaibigan, kundi pati na rin sa iyong pananalapi. Hindi mo nais yumaman para magyabang. Gusto mong magkaroon ng yaman upang tumulong sa iba, magtayo ng makabuluhang bagay, at maramdaman sa wakas ang katahimikan ng pagiging ligtas. Ngunit sa loob ng maraming taon, tahimik kang nagdusa. Pinanood mong umangat ang iba sa pagiging maingay, agresibo, at makasarili. At minsan, tinanong mo ang sarili mo, mababayaran pa ba talaga ang pagiging mabait at mahinahon sa isang mundong maingay? Ang sagot ay oo. Dahil ang landas mo ay hindi kailanman tungkol sa madaliang tagumpay. Ito ay tungkol sa enerhiyang nakakaayon sa universo. At ngayong Abril dalawang libo dalawampu't lima, magsisimulang kumiling ang timbangan pabor sa iyo. Sa buwang ito, ang iyong mga natural na biyaya, ang mata mo para sa kagandahan, ang kakayahan mong lumikha ng pagkakaisa, at ang abilidad mong makita ang dalawang panig ng bawat bagay, ay magiging iyong pinakamahalagang puhunan sa pinansyal. Ikaw man ay isang artista, tagapamagitan, manggagamot, o tagapangarap, ang enerhiya mong Libra ay hinahatak na ngayon ng universo. Mapapansin ng mga tao ang iyong talino, pagiging malikhain, at ang kalmadong presensya mo. At ang mga oportunidad, lalo na yaong may kinalaman sa pera, ay magsisimulang dumaloy. Ito ang punto ng pagbabagong buhay kung kailan ang pagiging masyadong mabait ay magiging iyong superpower at lahat ng sakripisyong ginawa mo ay magsisimulang bumalik sa anyo ng kasaganaan. Filipino Translation. Anong espesyal sa Abril dalawang libo dalawampu't lima? Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lang basta isa pang buwan sa kalendaryo. Ito ay isang celestial turning point. Isang napakabihirang sandali na matagal inaabangan ng mga astrologer. Para kay Libra, hindi lang ito tungkol sa mga planetang gumagalaw sa kalangitan. Ito ay tungkol sa pagkakaayon ng tadhana, pagbubukas ng enerhiya, at pag-agos ng matagal mo nang hinihintay na mga biyaya sa paraang hindi mo inaasahan. Pag-usapan natin ang mga kaganapan sa kalawakan. Una, ang iyong ruling planet na si Venus ay nasa sentro ng enerhiyang ito. Papasok ito sa isang makapangyarihang trine kay Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at swerte. Ang pagsasanib na ito ay lumilikha ng tuwirang daan sa pagitan ng iyong mga panloob na hangarin at panlabas na gantimpala.
Para kay Libra, ito ay isang napakalaking bagay dahil si Venus ang namamahala sa iyong mga halaga, sa iyong estetika, sa iyong pagmamahal sa kapayapaan, at sa mga nakatago mong talento. Kapag si Venus at Jupiter ay nasa perpektong pagkakaayon, binubuksan ng uniberso ang mga pintuan na ni hindi mo alam na umiiral. Pero hindi doon nagtatapos ang lahat. Ngayong Abril, si Pluto, ang planeta ng transformasyon at muling pagsilang, ay magsisimulang magbigay ng banayad na presyon sa iyong astrological chart. Hindi ito upang sirain ka, kundi upang itulak ka papunta sa mas mataas mong potensyal. Parang sinasabi ni Pluto, masyado ka nang naging maliit, panahon na para lumaki. At ang pagtulak na ito ay hindi masakit, kundi nagbibigay lakas. Bigla mong mararamdaman ang tawag na kumilos ng mas matapang, magsalita ng mas malinaw, at angkinin ang kasaganaan na matagal mo nang kinatatakutang hingin. Dagdag pa rito, mayroong partial lunar eclipse sa kalagitnaan ng buwan, isang enerhiyang pintuan na magtatapos ng mga lumang pattern at magbubukas ng mga bagong posibilidad. Ang mga eclipse ay likas na paraan ng kalikasan para pabilisin ang mga pangyayari. Kung may isang bagay na matagal nang naipit, gaya ng ideya, proyekto, o desisyon, ang lunar event na ito ang mag-aalis ng hadlang. Lalo na para sa'yo, Libra, na kilala sa pag-aalangan at labis na pagsusuri sa bawat pagpipilian, ang eclipse na ito ay magdudulot ng emosyonal na kalinawan at banal na tulak. At sa huli, magtatapos na rin ang Mercury retrograde sa unang bahagi ng Abril. Malamang naramdaman mo ang kalituhan, pagkaantala, at magulong enerhiya nitong mga nakaraang linggo. Pero ngayon, lilinis na ang ulap. Babalik ang linaw. Kasabay nito ay darating ang mga insight kung saan pupunta, ano ang gagawin, at paano palalayain ang daloy ng pera sa iyong buhay. Ang kombinasyon ng Venus-Jupiter expansion, Pluto transformation, eclipse energy, at Mercury clarity ay parang isang cosmic cocktail para sa kasaganaan. Pero hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga taong nagsumikap sa kanilang inner healing. Para sa mga nanatiling mabuti kahit mahirap. Para sa mga hindi sumuko. At ikaw yon, Libra. Maaaring maliit lang ang simula. Isang mensahe, isang panaginip, isang biglaang ideya. Pero huwag mo itong baliwalain. Magsisimula ng gumalaw ang uniberso para sa iyo, at kung makikinig ka ng mabuti, maririnig mo ang kanyang bulong. Panahon mo na. Ang astrological window na ito ay hindi basta tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa banal na tiyempo. At kapag napagdesisyonan ng uniberso na si Libra ay aangat na, wala nang makapipigil pa.
Filipino translation? Paano gagantimpalaan ng universo si Libra Libra? Palagi kang naglakad sa tahimik na landas. Mas pinili mong mamuhay ng may kapayapaan kaysa sa kapangyarihan. Nilunok mo ang iyong pride kahit kailangang magsalita ka na sana. Tinulungan mong magningning ang iba, kahit pakiramdam mo ay nawawala na ang liwanag mo. At bagaman maaaring hindi ka napansin ng mundo, ang universo ay hindi kailanman lumihis ng tingin sa iyo. Matagal ka nang pinagmamasdan ng universo. Nakita nito ang mga gabi kung kailan ka tahimik na umiiyak, hindi dahil sa pera, kundi sa pag-asa, na sana may kaginhawaan. Nakita nitong araw-araw kang bumabangon na may kabutihang loob, kahit mas madali sana ang magalit. Nakita nitong inalagaan mo ang mga pagkakaibigan, inayos mo ang mga nasirang relasyon. Nanatili ka sa mga trabaho, hindi dahil sa kasiyahan, kundi dahil ayaw mong biguin ang iba. At ngayon, sumasagot na ang universo. Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay simula ng karmic reward cycle para kay Libra. Bawat patak ng emosyonal na lakas na ibinuhos mo sa iba ay babalik sa'yo sa anyo ng kasaganaan. Hindi ito basta-bastang swerte. Ito ay banal na kabayaran. Isang pagbabalanse ng cosmic scales. At para sa isang zodiac sign na pinamumunuan ng hustisya at katarungan, ano pa ba ang mas makatao't makapangyarihan kaysa rito? Bigla na lang mag-uugnay ang lahat. Yung oportunidad na akala mo'y nawala, babalik. Yung ideyang minsan mong pinagdudahan, magkakaroon ng sigla. Yung taong hindi kailanman nakita ang halaga mo, ngayon ay gustong mamuhunan, sumuporta, at maniwala sa'yo. Mapapansin mong may mga pintuang bumubukas kahit hindi mo ito kinakatok. Mga mensahe mula sa nakaraan. Mga alok na parang hindi totoo. Pero totoo ito. Dahil karapat-dapat ka, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil nagtiwala ka. Ang mga pinansyal na biyaya na darating ay hindi lang tungkol sa pera ito, ay tungkol sa pagkilala. Tungkol sa pag-alam na ang lahat ng tiniis mo ay may kabuluhan. Tungkol sa sa wakas ay makahinga ka ng maluwag, alam mong hindi ka na lang basta nabubuhay. Ikaw ay tunay na sinusuportahan. At hindi ito magtatapos sa isang sandali lang. Ang Abril ay simula ng isang ripple effect, isang alon ng biyaya na dahan-dahang gagalaw sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Pera, pag-ibig, pagkamalikhain, layunin. Lahat magsisimulang mamulaklak. Dahil ang universo ay hindi lang nagbibigay ng yaman, ibinabalik nito ang iyong pagkakaayon sa sarili. Magsisimula kang makaakit ng mga taong nakakakita sa kaluluwa mo, hindi lang sa talento mo. Ng mga proyektong ayon sa puso mo, hindi lang sa kita.
Ng mga sandaling pakiramdam mo ay para kang nasa tahanan. Kaya kung matagal mo nang tinatanong, kailan kaya ang turn ko? Ngayon na. Filipino Translation. Mga palatandaan na gumagana na ang enerhiya para sa iyo. At kung hindi mo ito pinapansin, maaaring hindi mo mapansin ang mahika. Libra, habang unti-unting bumubukas ang makapangyarihang enerhiya ngayong Abril, magsisimula kang makakita ng mga banayad pero malinaw na palatandaan na may mas malaki pang nangyayari sa likod ng mga pangyayari. Maaaring magsimula ito sa isang panaginip. Yung uri ng panaginip na sobrang malinaw, na kahit paggising mo, dala-dala mo pa rin ito. Baka nasa isang ginintuang bukirin ka, may hawak kang isang bagay na mahalaga, o kausap mo ang isang taong pumanaw na. Hindi ito basta panaginip lang. Ito ay mensahe. Tumatanggap na ang iyong subconscious ng mga gabay mula sa universo. Pakinggan mo ito. Maaari mo ring mapansing paulit-ulit na lumilitaw ang mga numero gaya ng isang daan labing isang, dalawang daan dalawamput dalawa, apat daan apat, o walong daan walumput walo. Hindi ito simpleng pagkakataon. Ito ay angel numbers, mga kumpirmasyong vibrational na ikaw ay nasa tamang landas. Lalo na ang walong daan walumput walo, ang numero ng pinansyal na kasaganaan. Kung ito ay biglang lumitaw sa resibo, orasan, views, o mensahe, ngumiti ka. Malapit na ang iyong breakthrough. Magbabago rin ang mga pag-uusap. Mga taong matagal mo nang hindi nakausap ay maaaring biglang magparamdam. Mga oportunidad na minsang tumanggi sa'yo, ngayon ay muling kakatok. Pati emosyon mo ay magiging iba. Mas magaan, mas malinaw. Parang unti-unting nawawala ang ulap sa isipan mo. Magkakaroon ka rin ng mga matitinding sandali ng intuisyon. Mararamdaman mong may mangyayari bago pa ito mangyari. Isang biglaang pakiramdam na kailangan mong tumango sa isang alok. Isang kakaibang tapang na sumugal. Isang kutob na kailangan mo nang lumayo sa mga bagay na hindi na tumutugma sa'yo. Ito ang universo na nangungusap sa puso mo. Magtiwala ka. Isa pang makapangyarihang palatandaan, hindi inaasahang kabutihang loob mula sa iba. Isang taong biglang nagbibigay ng pera, nagtutulungan ng hindi hinihingi, o nag-aabot ng bagay na eksaktong kailangan mo sa tamang oras. Lahat ng ito ay mga patunay na dumadaloy na ang kasaganaan sa buhay mo. At sa huli, ang synchronicity. Mga kanta, simbolo, o salitang paulit-ulit na naririnig mo. May naisip kang bagay. Tapos biglang lilitaw ito.
Iyan ang pagkakaayon sa kilos. Ipinapaalala ng uniberso, hindi ka nag-iisa. Kasama mo kami sa paglikha ng landas na ito. Maaaring mukhang maliliit ang mga palatandaang ito sa simula. Ngunit kapag pinagsama-sama mo sila para silang isang sinfonya ng kumpirmasyon, gumagana ang enerhiya. At ngayon, ang panahon mo. Una, makinig sa iyong intuisyon at kumilos base rito. Ngayong buwan, lalakas ang boses ng iyong panloob na gabay. Yung munting kutob na mag-apply sa bagong trabaho, yung ideya na i-pitch ang proyekto mo, yung pakiramdam na kailangan mong tanggihan ang mga bagay na nagpapalubog sa'yo, huwag mo nang balewalain. Kilalang overthinker si Libra. Lagi mong tinitimbang ang lahat ng opsyon hanggang sa lumipas na ang pagkakataon. Pero hindi ngayong Abril. Kailangan ng tapang. Kahit maliit na hakbang na naaayon sa kutob mo ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Ikalawa, sabihin ang oo sa pagiging visible. Gustong gantimpalaan ka ng uniberso, pero kailangan makita ka muna ng mga tao. Ipakita ang gawa mo. Ipahayag ang katotohanan mo. Lumantad sa mga papel na dati mong iniiwasan. Panahon na para makita ka. Ang pagkakahanay ni Venus at Jupiter ay ina-activate ang iyong bahay ng pagkilala. Kung pagtataguan mo ang sarili mong liwanag ngayon, pagtataksil mo yan sa sarili mong tadhana. Ikatlo, gumawa ng banal na espasyo para sa iyong manifestasyon. Hindi ito kailangang bongga. Kahit isang simpleng sulok lang kung saan maaari kang magsulat, magdasal, magmeditasyon, o mag-visualize. Araw-araw sa Abril, maglaan ng limang minuto sa espasyong ito. Sabihin mo ng malakas ang mga nais mo. Isulat ang mga pangarap mo. Isipin ang buhay na gusto mong pasukin. Gawin ito lalo na tuwing lunar eclipse o sa araw ng Biyernes, araw ni Venus, upang mas lalong palakasin ang iyong mga intensyon. Ikaapat, linisin ang iyong mga relasyon at gawi. Kung may isang bagay na pakiramdam mong hindi na tama, malamang tama ang pakiramdam mo. Bitawan na. Yung toxic na kaibigan, yung nakakapagod na routine, yung paniniwalang hindi ka karapat-dapat sa tagumpay. Ang enerhiya ng Abril ay naggagantimpala sa mga taong gumagawa ng espasyo para sa mas mabuti. Ikalima, gumawa ng isang pinansyal na hakbang, kahit maliit. Hindi kailangang malaki. Maaaring ito ay pag-invest sa isang course, pagsisimula ng side hustle, o pag-apply para sa grant. Pero kailangan mong kumilos. Pinagmamasdan ka ng uniberso. Ipakita mong seryoso ka at tutugon ito.
Tandaan, Libra, ang manifestasyon ay parang sayaw. Ang kosmos ang umaakay. Pero ikaw ang kailangang sumunod. Isang pananaw sa iyong pinansyal na kinabukasan. Mainit ang sikat ng araw sa iyong balat. May kapayapaan sa iyong puso, hindi na ang marupok na kapayapaang dati mong pinagsumikapang protektahan, kundi ang uri ng kapayapaang nagmumula sa kaalamang ikaw ay nasa tamang pagkakaayon na. Umuugong ang telepono mo, hindi dahil sa gulo, kundi sa kumpirmasyon. Yung oportunidad na minsan mo lang pinangarap, totoo na ito ngayon. Yung bayad na akala mo'y hindi na darating, kakarating lang. Yung alalahanin na palagi mong dala tuwing umaga, wala na. Nasa paborito mong lugar ka, maaaring isang cozy na kafe o isang maaraw na balkonahe. May hawak kang mensahe sa kamay na nagsasabing, aprobado, accepted, paid. Ngunit ang mas mahalaga sa lahat ay hindi ang pera mismo, kundi ang kahulugan nito, kalayaan. Sa wakas, hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Hindi mo na kailangang ipaglaban ang iyong mga pangarap. Hindi mo na kailangang bawasan ang sarili mong liwanag para makisabay sa iba. Lumakad ka na sa bersyon ng sarili mong hindi na humihingi ng pahintulot. May binubuo ka na ngayon, maaaring isang negosyo, isang brand, o isang lifestyle. At bawat bahagi nito ay puno ng essence mong Libra. Kagandahan, pagkakabalanse, pagkakaayos, at biyaya. Nagpapasya ka na ng may kumpiyansa. Naglalagay ka ng hangganan ng may pag-ibig. At ang kinikita mo ngayon ay hindi lang pera, kundi respeto. Napapansin ng mga tao ang pagbabagong ito. Kapag nagsalita ka, nakikinig sila. Kapag pumasok ka sa isang silid, hindi mo na kinukwestiyon ang presensya mo. Ang iyong pagkamalikhain, karisma, at kakayahang makita ang mga bagay na hindi napapansin ng iba, sa wakas ay kinikilala na bilang isang regalo, hindi lang simpleng katangian. Hindi ka na humahabol. Ikaw na ang ina-attract ng mga bagay. Kumikilos ang universo sa paligid mo. Inaayos ang mga koneksyon. Pinaplano ang tamang timing. Ipinapadala ang mga biyaya, hindi basta-basta, kundi eksakto. Dahil nakalaan talaga ito para sa'yo. Kailangan lang ng tamang panahon. At ngayong narito na ito, hindi ka na natatakot na tanggapin ito. Ito ang buhay na naghihintay sa'yo pagkatapos ng Abril. Isang buhay kung saan ang yaman ay hindi lang laman ng bank account mo, kundi dumadaloy sa iyong mga relasyon, trabaho, at pagkatao. Hindi ka na basta nabubuhay. Ikaw ay nagniningning. Kaya panghawakan mo ang pananaw na ito, Libra. Dahil kung anumang imahinasyon mo na may pagmamahal, ay kaya ng universo na likhain gamit ang kapangyarihan.
Filipino Translation. Konklusyon at huling mensahe. Sa napakatagal na panahon, ikaw ang tahimik na isa. Ikaw ang nagpanatili ng katatagan habang ang lahat ay tila nagkakagulo. Ikaw ang matiyagang naghintay habang ang iba ay patuloy na nauuna. Minsan, pinagdudahan mo na ang iyong tiyempo, ang iyong halaga, at ang iyong landas. Ngunit ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay paraan ng uniberso upang sabihin, hindi ka kailanman nahuli. Ikaw ay inihahanda. Ang astrological window na ito ay hindi basta-bastang itinapon sa iyong landas. Ito ay iyong kinita sa bawat kabutihang loob na ibinigay mo ng walang kapalit, sa bawat pagkakataong nanatili kang mahinahon sa isang magulong mundo, sa bawat sandaling nakinig ka sa iba kahit walang nakikinig sa'yo. Ngayon, kumikilos na ang uniberso, kumikiling na ang timbangan, at sa wakas, pabor na ito sa'yo. Kaya huwag kang mag-alinlangan. Huwag mong pangunahan ang sarili mong tagumpay. Malinaw ang mga senyales, malakas ang enerhiya, at bukas na ang pintuan. Lumakad ka rito ng may kumpiyansa. Dahil ngayong Abril, ang kasaganaan ay hindi lamang posible. Ito ay para sa'yo. Ikaw ang dahilan kung bakit kakaiba ang enerhiya ngayong buwan. Ikaw ang hinihintay ng mga bituin upang gantimpalaan. Handa ka na. Hindi para habulin ang yaman, kundi upang tanggapin ito. At tandaan, Libra, kapag namuhay ka ng tapat sa iyong sarili, ang uniberso ay nagmamadaling lumapit sa iyo. Dala ang mga himala, Galaxy Sparkles.